Yo, ayan no, sa GoPro naman tayo, no. Magandang tanghali po sa inyong lahat, no. Mag alas onse na po, no. At eh, tamang-tama, tapos ko na po din kaluto ang lahat, no. At eh, antayin na lang natin sila na tatawid na dito. Ayan na po. Sila Ate Beng, si Ate Beng may puntahan, yung mga bata lang siguro makasabay dito. <clears throat> Tapos sila kuya, no. Kami-kami lang naman. Kaya't kunti lang yung luto natin, di ba? Tamang-tama lang, pampamilya lang talaga. Yan o, so mga busing, against the earth ah. Ayan po mga busing, no, kita-kits po tayo mamaya, no, sa kainan, no, at sa pagsalo-salo ng pamilya. Pati kayo, no, pati kayo. Ayan, pati kayo kasama namin dito. Ayan. Good morning sa inyong lahat mga busing. Kita-kits. <laughs> Ayan, no, nag-video call sila, oh. Sila mama. Dalawa akong kapatid. <laughs> Nagbi-video call sila. Sila kuya, wala pa eh. Sunduin natin maya maya konti. Ah? Kumista ka na ma? Pangagda. Sandali ay yung kan ko may may blurred. Sandali lang po ah. Ayan, ah, si Michelle. Si Michelle nagabot. <laughs> Ayan, pamangkin. May may bisita din sila doon. Kaya eh, baka hindi sila makapunta. Sila kuya na lang, sunduin natin. Bigman ta burbay box ah. Tapag ni Naro ah. Ah, may pas Naro kagwa. Ay. <laughs> Ayan, tagal ni Nonoy ni Taba sa kwan eh, sa ano ba yan? Sa banyo.
Tapos,
Video call sila. Ayan, sandali lang po mga busing ha. Wala pa sila. Gutom na ako eh. <laughs> Sarap pa naman yung hito. <laughs> Ayan, sandali lang po ah. Oh, dito na sila.
Natubang mo gid sinday ah.
Ayan.
Natubang mo gid sinday.
Oh, Jaros, naro, ngabot anay noy. <laughs> Ngabot anay, kita mo. Tabot. Ayan o, uh, sila ma sila ate hindi makapunta, may bisita silang unexpected na dumating. So kaya ngayon kami-kami na lang nila kuya. Ayan.
Wala
At si may manang papunta na. Toto din doon, J R.
Nalatapas na
Ah, oh, sige. Sampat no yun. Kaya dinuguan paborito mo.
Diyan na yung muna na.
Nagyapantat. Ayan.
Bok, sumod ibok sa.
Sulod box ah. Na may pinggan mo dyan kagkuan ah. Palabas tayo ng pan. Ayan, sandali. Oh, di ba?
Oo man.
Kampiyon pa ng dinuguan ta.
Dinuguan nga gindaple ran mo gani gabi. <laughs>
Kampiyon pa ng dinuguan.
Doror taad ba ya diputan na ganahan kaon gabi ah. Namit. <coughs> Di ba das manay ginatikon ko na. Nagagabot masiglin to dati hindi sanda ka kasi may Michelle naglusot lang man di.
Hmm.
Kaya may klase.
Si Ira may klase man las dos pamtapos.
Gani.
Ayan na.
May, may bisita mo sa dato, nag-abot si ano, si Glenn.
Si Glenn gani. No, di kami-kami na lang.
Nag-abot si Glenn kag si ano.
Di mo na to lumpia kag estopado ya luto ni Manay. <laughs> May estopado na isa kilo. Timing gani naka-estopado.
Ay, namit na.
Yan. O, di ba?
Namit ako.
O, sandali lang po mga busing at naikuan lang tayo ah. Antayin pa natin yung iba. Sila, kuan lang naman, sila ate B, ay, ay, asawa ni kuan, si Bayaw. Yan. Sila na lang at si Toto G R. O, di ba? Kaon ka muna, kaon ah. Ano yun? Sep! Ay, jaros Toto ah.
Sir?
Alam to ah.
Hindi mo kayo, ya, sir?
No, ya.
Kaon lang, kaon lang ah.
Ano dali ko sa hindi mo, ya, koy.
Oh yeah. Ayan o, kakain muna kami. Gutom na gutom na gutom na talaga ako. <laughs> Tapos sige, kunan ko muna sila.
Toto, please go. Yan mo dyan.
Pet, sulod repet.
Yan ko, yan ko,
Sweet and sour na, merong sweet and sour.
Kita ya bisita ni Mama.
Yang panang sauce na karanoy, yung sauce kada yung salad oh. <laughs>
Rayo-rayo mo na namo ginalinan.
Pero ba, pero ba Mario?
Pero gawak baryo gintabok.
May nga agap tayo basta makabihan ta kron.
Mga tatlo ka
Yan o, yan lang po kami. Kaya sila ate kasi wala eh. Hindi sila makapunta kaya kami-kami na lang nila kuya. Eh, si Bayaw ko Dante, dinalhan na lang ng hito doon na inihaw. Yan.
Yeah, Facebook
Pet, sulod Rupet.
Talaga.
Anday Piggy.
<laughs> Pantat ni Naro. Kuan na naman, ano, may pangpuksi alang ng isda dyan ah.
Ah.
Pet, kaon na pet. Pantat na kay Toto. B R M.
Cute ni ay.
Spicy chicken na noy.
May siya
Kasi na yan, ha? Patrick na na na.
May bisita sanda to. Nagabot si Kante Tito da. Madto gid sanda de. Diyan sanda lugma.
Kita ko na sinibibig kay na nagsunod din.
Nagikuan na din, nagbol isak pantat para kay Dante kay White Nut kan. May sauce to eh mo lang sausawan ng pan. Pet bolo dyan, pet bolo dyan.
Happy birthday na lang.
Thank you.
Birthday na ba?
Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
Dinuguan pa?
Nagkaulo noy.
Oo, oo.
Isa pa? Na ito ano ma?
Oh, alis ka na tama.
Bago lagi tamok mga gawa mo dito.
<laughs> Oh, gani.
Gaway tamok pa na tanawan. Kung bago
Dolas onse no to.
Yan, kaya kakain ako. Yan o, oh, di ba? Sweet and sour, pakpak at saka pan. Tapos sila dyan. Sarap daw, sarap daw nito. <laughs> Salad kagi ko ano. Luti kabla sa kuan man sa dinuguan niya salad.
Ang pira pa ako. Masarap tama na pagla.
<laughs> Dinuguan with the salad flavor. Yan, gawa tayo ng kan para sa salad. May salad ka lang mo dyan ah. Duro pa to. May may Oo, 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 dyan dyan ah.
Sa dinuguan na karon may kumagigma at ladaan busog ko tama.
Mm-mm. Bola dyan ah. Huwag matiba.
Tara?
Ha?
Ano Hmm.
Yan parigos pa. Bago lang makbuktaw mo.
What that is mo be?
Yan. Ha. O, di ba? Kain tayo, kain. Kakain kami ng mga kabusing ko. Hala. Ayan, dyan ka. Sandali ah. Wala akong stand eh. Kaya dito kita ilagay. Ayan. O, di ba? Ah, hindi makita eh. Ayan, dyan ka. Hindi makita yung pagkain ko eh. Ayan. O, di ba? Kain po kayo mga busing, kain po. Ayan, Joseph po kalalabas ng kagigising lang eh.
Nagtagas ko lang.
Ano na yung usawa?
Oo.
Diyan ano gani na remaster.
Ah, remaster ah.
Ari, master.
Remastered.
May nakita kami tatay mga pelikula nga remastered nga namin kopya na bla.
Tiyaw mo daw.
Amo man jaw, remaster de aw.
Mga tinunahan ba? Pwede na namin kopya na bla.
Hmm. Ayan.
Hindi mo tao mas na na.
Nagdagdag ako isa. <laughs> Ano, naghugas ako ng kamay. Yan, kain po kayo mga busing. Kain tayo mga busing, kain. Ang balak na dyan. Walang sasawan doon yung sasawan sa kanila eh.
Hmm,
Kuha na lang ako, sandali lang ah.
Hindi na. Isang kasaga na to.
Hmm.
Kabantang to aga na ko.
GoPro. Ayan. Oh, dito na po.
Mga timplas ko na yan.
Oh. Kain po, kain.
Gagawin na tilog
<laughs> Bala kayo dyan. Kain po kayo mga busing. O, di ba? Kami-kami lang. <laughs>
Nungel ba?
Mm. Hito.
Kung kung mag-edad, ka pala lipaton ka mo.
Mm. Ay, napakasarap.
Kaya sa kaloro ka kombinasyon ng buhok, lipatan na pakal.
Hmm.
Bull. Bulsong na lang.
Kita ba? Bababain natin konti ah.
Ang pumiyang sa mga to.
Yan.
May tampak na ganun mo, ano daw, prima, vlog.
Mm.
Lumpia na may lumpia.
Pwede sa kurang to gali ah, abi ko ila mataon pa na kurang doon.
Ang maglipatay.
Hmm, kurang doon no.
Kasi giro ba?
Kung meron kita kaya na mataon pa.
Ay, sarap ah.
Pero ko ang ginambal nga bataon pa ang bagali.
Sarap itong ano, sweet and sour.
Ulit ito lang mo na mo na.
Mm.
Nasa mga pag-intro sipat.
Mama to una na to twenty years before to.
Tapos mga dubstep.
Mm.
Pero yung boss na uwi, pare din.
Wait.
Wait naman, ano naman?
Ito na ubos na makalantaw tanan niya.
Mm.
Katanggal ko na nga ba ito?
Hmm.
Sabi ko na na.
Sarap ah.
Yan yung sabihin.
Ah, sabi ko.
Isang dinuguan sila lang kumain.
Yung bata ko bili no.
Ano yung sabihin mo doon?
Sabi ko ni Sir Redford.
Si Bibi Crawford ah. Kita man Billy Crawford daan.
Ah, ito ito ade ka.
May zombie.
Hmm.
Grabe pag-iwang mo bla.
Ikaw sobra nga paniwang.
Sa tulay.
Oh. Alam mo, kita na do.
Intermittent fasting ba?
Grabe ang pag-iwang.
Hmm.
Hmm.
Huwag na do alit lang eh, gamiton niya pa lipatan lang ah.
Nadura ka na T V no? Hindi ba kami sa dala sa mga showtime mo na may?
May episode problem.
Ah, kana?
Sarap.
Ang mga inom na ka, go wild ka na.
Hmm.
May gawa ang tungol ko lang, wild ka.
Yeah, ikutin muna natin sila. <laughs> Mm.
Oh, yeah. Mm. Kanan mo ba usa? Burabla.
Ah, oo.
Mm.
Ang bihod na.
Ah, ah, kangapon nga.
Ang bihod.
Apa ba?
<laughs> Duro biyod. Namo nakaon ko, nakaon ko na apat mo, nakaon kami apat ah. Tanan nga biyod kanakon eh. <laughs> Solo eh.
Pero ba?
Yan. Oh.
Ano meron na ako kagabi?
Diba? Mm. Kamayan ah. Bahala na dyan ah. Kain kayo mga busing oh.
Ata ko lang kapiyar naman sa mga lata ng orange sila. No, nalakara ko no?
Mm.
Mga laka. Ako ang lima ko.
Maliliit lang ang hito pero may yung itlog, may itlog sa loob, yung bihod, yan.
Bata doon.
Kataba.
Kabira ka magkabir, kabir tayo ba?
Itong sweet and sour, may mga bihod rin o itlog din. Kay kuya ko binigay. Paborito niya yan eh.
Ano yan, dili kaya sa
Paborito namin lahat. Si Papa, ang lalo pa si Papa. Mm.
Mga forty siguro si Fernando ah.
Yeah.
Oo, di. Kita mo yung kami sa ano na, sa duwa na ka, ano. Ano, trip na. Media sige.
Ah, dali lang ah.
Ano, grabe ko rin, no? Gatan.
Mm.
Presidente doon dati Fernando po qualify.
Exempted ako ngayon sa kwan, sa diet.
I'm glad you made it.
Niloloko ko lang sarili ko eh. Nagpapapawis, papawis, exercise.
Kanay first actor ng presidente Film star.
Tapos yun pala.
Hindi si ano eh, si Joseph.
Ay, ulo no?
Sa kainan, ang dami din.
Film star mo rin, no?
Mm.
Pag Joseph na,
Yung mga karon sa
tanong pamilya ko sa akin na. Pamilya ng politics yun.
Amo nang ano
yung
nang
sa patatas na naman.
yung
Ang puro ta.
Nagustuhan nila yung sweet and sour. Sarapan sila.
Ano ba?
Yung dinuguan din. Kain po.
Sanay man ang kaon nanay.
Bantay ko na.
Siguro kaon din mo. Ang tao ko. Ano ba?
Tamang tama lang yung anghang.
Sabay pa yun.
Yan ang bihod oh. Bihod kung tawagin dito sa amin. Itlog po ito, itlog. Yan. Sarap niyan. Itlog ng hito.
Maraya ko sa porn na ano mo. Oh.
Joker.
Tabla tabla oh. Si ano si Pangito. Tabla.
Nga nga.
Si Rome. Ano na si Rome?
Nga, Elvis.
Ah. nineties na porn.
Ah, mo.
Ah.
Kaya guro kung pagkaputong ng buhok mas tawag, di ko maguramo ang restaurant.
Oo no, oo no. Mura kayo no.
Gari ngay kontrata na ko kapino na sa may
Nat natural kaya tang kay Dila na na.
Kaya kada bumukot na boss ah.
Kaya ba ang dyan mo mo man eh.
Hindi pa ako may matlahan.
Dapat mo.
Ay, ito na.
Sarap.
Grabe no, dagko oh.
Kabantaan.
Oo, ko man.
Dagko na.
Akong
Oh, pang kilo ka no.
Hmm.
Hindi tayo sa kilo kaon mo.
Mm. Wabe.
Hindi rin pagkat lang pero sa ako mo Notice na.
Hello,
Be, may coke pa tabi sa sarap mo pag wabe.
Duha lang kita ni tambok na may duha lang.
Berahe dyan na ikaw na eh.
Busog na ko ano ko pa paluga na.
Kami ka puro na nag-request kinanay.
<laughs> Ano to? Oh. Mm. Ah, masarap ah.
Yung tayo ni Doro no. Udah.
Ah.
Ano, puro isda po kami ngayon. <laughs> Dinuguan lang yung may baboy.
Kasi umpol kita kay Rob sa buhat ng tayo niya.
Hmm. Ay, hindi si ano, si Bud, si Budo.
Si Budo Budo.
Oo.
Si kumpol kita na siya, no?
Hindi.
Hindi, dungol-dungol si Kumpol mo.
Ay, si Budo Budo.
Si Budo kita na mo na pero nagtiro kita na kay Tiny.
Kamu pala kita mo wala nagabatan para sa tayo mo.
Kabuo ni Tiny.
Mm-hmm.
Ang ano, Noy?
Kung sa mga ayam lang nakairo niya, kabuo ni Tiny ah.
Kay Rob kay tayo ba?
Ah, budo. Wala naga, maski guwa-guwa, wala rin nagagawa mo.
Si Budo.
Muna na to si Budo ah.
Mm.
Ano ano
As in Tiny nga Tiny kita na yung sa ano na.
Kaon.
Lasa na.
Mm.
Hindi ko ginapang anong pet na kaon ng mga ayaw.
Ang ang gamay lagi dyan. Ang gamay gamay kaya di mo.
Parang talaga na best na.
Tama. <clears throat>
Kaon daw.
Nanuot yung lasa ng kwan, ng sauce ko sa isda.
Hindi na ba yun? Hindi na ba yun?
Namin ko dyan mga kabsatan nila din sa kaboy.
Tapos, sa sabaw, yung lasa ng isda nanuot din.
Namin ko dyan ang kaboy. Mm-hmm.
Apa?
Naghalo din. Sarap ah.
Amo na guro mas guro kay baboy mo kung mahal dan. Sa ini. Hmm, kalbo meron ba?
Plano sana nila Tita Ate Beng at ni Bayaw, dito sila kakain. Pati mga bata. Kaso, eh, may dumating silang bisita eh. Kapatid ni Bayaw.
Ba, amo na pagparo ka kan.
Ano no?
Hindi eh.
Nagwa ro tungkol.
Ang kumpul ikog na.
Hindi ano tanaran si
Di kabog da ah.
Ako ang tungkol.
Ang kumpul ikog na, namulan.
Gani.
Ang kompleto iya ikog na si Kabo.
Hindi, may mangkot tayo kita mo. Ang sana, ang tanan ako tungkol.
Solve.
Isang balik sa tungkol ah. Diba?
May ikaw doon.
Kaya nang taran mo sing siyongkol, kung isa tadlong magpanaw, gatubod kita na nang normal na mamanaw.
Mm. Mm. Oo.
Kaya kung isa ginabitbit na sige na.
Nabitbit na.
Hmm?
Malakas siguro.
Haba na pala.
Biasa na sanay doon.
Kami na doon kita sa kalsada sa guwang gamanaw, normal kita na manaw na mo.
Yung pirang lang sa ang.
Ay, basta salamat.
Mm.
No, no. Hindi mo. Moki! Mox! Dali! Mox!
Hmm.
Dali, dali. The golden naman na yun. Golden retriever.
So, tapos na din naman ako mga bossing.
Wala.
Hanggang dito na lang haba na eh.
Retriever ko na. Golden na. Mox, dali!
May dugtong-dugtong pa yan.
Moki! Ah!
Hanggang dito na lang po. I love you all. Shout out sa inyong lahat. Kain po kayo, no?
Hindi.
Kain po kayo mga bossing.
Sa budos naman na.
Ay, kasi mo daw ako doon.
Sarap. Yo, ayan no. So mga busing no, pa baka tatapos ko lang magkain. Ba't ganito yung screen na? Ayan, so parang ulan na naman no. Wow. Ulanin niya sana nang makapagpahinga. Ayan, sila tapos na din, patapos na din. Grabe, nabusog ako sobra. Sobra, sobrang kabusog.
Ang bukay.
Si tabot-tabot, sol. Agila, ah, pande, ah, ng ano, ah, lawin.
Nandun mo ah.
Lawin, ano gani raman?
Alamat ng lawi.
Alamat ng lawin.
Alam mo yan, kuya.
Ah, sandali po ah.
Kung kaya na ito, doon lang mo nga ano ni Fernando ito.
Bukol, bukol. Ang lawin daw tinamaan yung katama mo.
Bago pa kita ko ng sikulan.
Ah, patayin si Media Bilog, le.
Video.
Ayan na. So, mga busing. Sol, busog na busog po ako, no? Hanggang dito na lang siguro mga busing. Tapos na, patapos na din naman sila.
Ang naman may amo daw.
Sila ate, pag makapasyal dito mamaya ay kakain.
Ay, bukol mo.
Kung kuwan kakain lang din yan sila ulit mamaya dito sa bahay. Okay, so hanggang dito na lang po mga busing, no? At eh, ewan ko ano nangyari sa screen nito sa harap. Oh, nag-blink, blink. Ayan, so hanggang dito na lang po. I love you all. Shout out sa inyong lahat. Ayan, shout out, shout out. Bye-bye. Ah, uh, shout out nga pala kay Kuano, Tess Alejandro. Ayan, bye-bye.